Adi kami, mga idol, oh. Ito, oh. Ayan, oh. Ilog. Ilog ng ano, Salhag, ito, mga idol. Yan. Maghanap kami ng ano, ng bayawak. O kaya, yan, bayawak. Ano ba tawag diyan sa inyo, mga idol? Bayawak. Yan. May kasama kaming ano, may kasama kaming aso. Tatlo yung aso kasama namin. Nanghuhuli yan ng ano, bayawak. Mga idol. Sapa ng ano, ng Rosario, Northern Samar. Ay, ano, Salhag. Salhag, Northern Samar, mga idol. Ayan. Yun, may kasama naming aso, ayun, oh. Ayun, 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 ayun. Ayun, oh. Yan, sama namin aso. Andun yung iba, sa taas. Yan. Bukid, mga idol. Yan, oh. Yan. Ganda dito, mga idol, oh. Yan yung aso, sama namin. Bali, tatlong aso. Ayun, oh, lumangoy na yung aso, mga idol. Andun sa dulo. Tapos apat man kami. Dulas, mga idol. Mga idol.
Kay Toto kay di man makadop.
Oo. Ano, iksian mo lang yan.
May mga isda, mga idol, oh. Mat malalim? Akyat tayo, mga idol, akyat.